Oh my gulay. Anong nangyari? Winter uli? Bira naman oh. Magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Kagigising lang natin, ginising tayo ng mga aso natin eh, 8:30 ng umaga ngayon. At ito na nga yung ating in-expect. Nakala natin hindi nabubuhos ang snow, pero ito siyempre <laughs> bumuhos uli sa huling sandali ng March, no? Buwan ng March mga kainags, 2025. Yan, puting-puti. Sabi na nga ba eh, magi-snow pa. Silipin natin yung ating harapan. Nako, ayan na naman. Lakas na naman ng snow. Bira oh. Kaya talaga, syempre, Alberta to mga kainags. Alberta, Canada. Ganyan talaga sa Canada eh. Oh, ayan, puti na naman. Back to normal. Hintayin natin mga aso natin dyan, oh. Grabe. Nawala na yung mga snow dito eh, no? Ngayon, yan, meron na naman.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ah, dito tayo sa harapan ng bahay natin, ano? Wow. Grabe. <laughs> Snow na naman. <laughs> Ating tinatapakan. Nako, ito, dito, tingnan nyo rito. Tingnan nyo rito, mga kainags, ano? Nakikita na nga natin ng mga nakarang araw, wala nang snow dito, di ba? Ngayon, tingnan nyo, eto na naman. Patay tayo na to. Wow, what a beautiful day. Oh my gulay. <laughs> Ayan, naka. Naka. Oh my gulay. Lakas ng snow, parang ano ah. Parang unang bagsak ng snow sa parating na winter, no? Parang magwi-winter ulit eh. Pero mga ano na lang yan, mga pahabol na lang yan ng snow mga kainags, ano? Ganyan talaga dito. Kala mo hindi na mag-i-snow. Minsan nga, Abril, buwan ng Abril, may snow pa yan eh. O, dyan lang kayo ha. Pinapasok na natin yung mga aso natin, ano? Tapos pagka ganitong nag-i-snow, syempre medyo lumalamig yan. Pag medyo lumalamig, yung furnace heater natin, andar na naman yan. <laughs> Natuwa na nga ako kasi bihira na umandar yung furnace heater natin, no? Kasi nga gawa ng umiinit na yung panahon natin. Medyo bumababa na yung babayaran natin sa kuryente. Nako, o nga pala, sa mga hindi nakakaalam, binabayaran ko sa kuryente dito pag winter, especially pag sobrang lamig, ay nasa 500 plus, mga 550 Canadian dollar, no? Pag winter yan, sobrang lamig. Medyo mabigat sa bulsa. Laking pera, no? 500 kuryente lang yun, ha. Kasama na doon yung mga stoves natin yan, mga sinasaksak nating mga appliances, mga gadgets, yan, kuryente. Pero pag summer, baba lang, minsan nga wala pang 100 Canadian dollars, no, pag summer, pag sobrang tindi ng init ng araw. Meron naman tayong aircon dito pero hindi natin ginagamit. Medyo luma na rin kasi yan eh. Umaandar siya pero Parang ineffective na rin. Ineffective na rin. So, yung init naman dito, pag sobrang init naman dito, hindi naman inaabot ng mga 3 linggo eh. Siguro, pinakamatinding mainit ito, less than 3 weeks. Matinding init na yon. Yan talaga pag electric fan, gumagamit tayo minsan. Minsan meron tayong mga portable aircon dito. Meron tayong portable aircon dito pag talagang sobrang init. Sinisindihan natin yon. Pinapapasok natin yung mga aso sa kwarto para hindi sila ma-heat stroke yung mga aso natin.
Nako. O yan, no? Snow, mag-ingat ka, ma. Madulas. Madulas ang daan. O yan, tingnan mo. Ano, ko-concentrate ka pa, ha? <laughs> Ingat, ha? Nako, magsho-shovel ka pa ng windshield ng ano mo, sasakyan mo, oh. Grabe, eh, dumidikit pa naman yung ano ngayon, yung mga snow. Kung napapansin nyo yan, no? Yung snow sa lapag sa baba. Ayan, si Mahal na Reyna, tingnan nyo, dahan-dahan kasi baka madulas. Ayun, no? Medyo makapal-kapal na ng konti yung snow ngayon, ano? Walang tigil yung snow, grabe, tingnan nyo, oh. Kakapal. <laughs> Si Mahal na Reyna para nag-ano, step by step. Ayan, nako. Grabe, grabe. Walang tigil ang snow. Hanggang bukas to, mga kainags, ano?
Yan, tapos tayo may pasok din tayo mamamaya. Shovel na naman tayo ng snow sa sasakyan natin, ano? Ganun talaga eh. Tara, tara, let's go, let's go.
Ma, bye-bye ah.
Oy, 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 oy. Psst, oy. Ira. Ano yan? Ira.
Oh, ang bait ng kapitbahay ko ah. Dinama yung aming pathway oh. Thank you, neighbor. Thank you very much. Uy, kala ko huminto na yung snow, hindi pa rin. Nako, tingnan nyo mga kainags, ano? Papaalam muna ako, maaga pa naman eh. Grabe, ayaw huminto ng snow, ano? Yan, suot na natin yung Vikings na regalo sa atin, ano, no, ni Ma'am Nenet Liano at saka ni Sir Liano. Thank you po. Papaalam muna ako ng, magsishovel muna ako ng snow. At talaga namang, lako, Diyos ko po, Panginoon. Salamat po. <laughs> Ang kapal ng snow sa truck natin, ano? Grabe. Naka. Importante, mapala ko muna yung snow doon sa harapan ng bahay natin. Baka may madulas na dumadaan, mga side naglalakad. Ayan, tinago ko na yung pala natin eh. Kala ko kasi hindi na mag-i-snow, ano? Mag-snowman, konti lang, yun ang akala ko eh. Hindi pala, mali. Ayan, nako. Balik na naman sa, ayan oh. Balik na naman sa dati. Ay, nako. Sarado muna at baka mapalabas yung mga aso at makawala. Nako, unahin natin. Tingnan nyo naman yung, nako.
Ay, naku po. Oh my gulay. Palahin ko muna. Grabe. So napapansin ko mga kainags, ano? Napapansin ko pag bumabagsak na yung snow, natutunaw na rin. Kaya mas maganda talaga yung i-shovel na natin ngayon kasi pag hindi natin sinovel, pag bumagsak yung snow, nagtutumpukan lang siya, di ba? Dinamay na rin ng kapitbahay natin to kanina, binlower niya na. Kaya yung mga snow pag bumabagsak doon sa semento, natutunaw na kung napapansin nyo, ayan, no? Yan, kailangan palahin ko na to para hindi magtambakan mamaya. Ayan, ayos na. Hanggang dito. Ayos na. Hay, tapos doon na lang sa ano, sa likuran, yung sasakyan naman natin, ano. Mabuti na lang maaga tayong umayos, nag-ayos. Ayan, pati dito, tinira ko na rin, oh. Ay. Ayan, dito na tayo sa garahe natin, ano. Naku, Diyos ko, day. Kailangan tanggalin ko muna yung mga snow dito bago natin tanggalin itong mga snow dito sa sasakyan natin. Para hindi pumasok sa sapatos natin itong mga tatapakan natin yung snow. Pagod. Hindi pa ako nagtatrabaho, pinawisan na ako. Grabe ang kapal ng snow, oh. Ayan, oh, bumagsak na dito. Yan, buti na lang. Hindi mahirap tanggalin, ano. Yan. Medyo may kasama siyang tubig. Ito yung snow na magandang gawing ano, magandang gawing snowman. Yan, angat muna natin tong, yan, nako. Ay, nako po. Para madali natin matanggal yung mga nandito. Yan. Grabe. Ayan, pati dito naka-shovel ko na rin, ano. Ay. Dito, yung bumagsak ng mga snow dyan na pinagtanggalan natin ang mga ito. Grabe. Hindi pa tayo pumapasok, pagod na ako. Ito pa, ito pa. Oh my gulay. Grabe. Pinawisan ako, grabe. Sakto, sakto lang yung oras natin, ano. Pero pinawisan ako. Pagod. Naka ano uli ako, naka 4-wheel drive uli tayo mga kainags, ano. Kailangan eh. Pero dun sa main highway, hindi ko lang alam kung punong-puno pa rin ng snow, pero mukhang wala doon kasi lagi nadadaanan ng mga gulong ng sasakyan. Ay, ito yung ating main highway, no? Walang snow kasi nga nadadaanan ng mga sasakyan.
Nako. Buti na lang, hindi masyado malalim. Ay, nako po. At least eh, hindi didikit dito yung ano, no, yung mga snow sa wiper natin. Mahirap pag dumikit yung snow sa wiper natin eh. Yan. Ayos, ayos. Let's go, let's go. Oh. Ay, salamat Panginoon. Yan, dinadaanan natin, ano. Nako po, Panginoon. Ito na naman tayo, no? Mga kainags, ano? Mga sasakyan, tingnan niyo yung mga sasakyan, no? O, punong-puno na naman ng snow, ano? Parang kailan lang. <laughs> Parang kailan lang. Wala nang snow ngayon. Parang winter na naman. Hindi pa rin tumitigil ang snow hanggang ngayon. Grabe, oh. Yung truck natin, ayun, oh. Ay, nako po. Pambira. Isang bagsak lang ng snow na walang tigil. Dalawang araw magkasunod. Eto uli ang nangyari. Ganyan uli. Tapos yan, ilang linggo yan bago mawala na naman. Tagal, matagal bago mawala yan, ano? Bihira. Ganun talaga, ano? Tingnan nyo, kapal, oh. O, natabunan na naman yung ating, nako, kapal, oh. Kita nyo, oh. Lumulubog yung paa ko, oh. Ah, so magsushovel mo, ay. Magtatanggal muna ako ng snow, mga kainags, ano? Sandali lang at, ay, nako po. Kita nyo naman, oh. Hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil ang snow sa pagbagsak. Hanggang bukas to, mga kainags, ano? Hanggang bukas yata ng hapon. <laughs> Dito na ako nag-park sa harap ng bahay natin, ano? Mahirap na kasi mag-park doon sa garage natin dahil makapal na yung snow doon tsaka madulas. Nako. Panginoon, no. Kakashovel lang ng snow natin kanina, eh, nakapal na naman, no. Grabe, oh. Ay, nako. <laughs> Nako po, nako po, nako po. Uh-huh. Ayan, oh. Kapal na naman. Bukas na ako magsushovel. Ay. <laughs> Puro ay, ano? Ay. <laughs> Aragay, aragay. Ang bira. Ay. <laughs> Aray ko, dulas. Oh, grabe yung snow natin uli ngayon, mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ayan, puting-puti na naman yung ating naka. Kagigising lang natin eh. Ayan, oh. Nako. Punong-puno na naman. Hindi na naman tumitigil pa rin yung snow, no? Yung snow continuous pa rin mula kahapon. Grabe. Nag-shovel na tayo. Nakakapagod na. Pagod na pagod na ako.
Shovel ka na ba kahapon?
Kahapon. Nag-shovel lang ako kahapon eh.
Kapal kahapon.
Eh, oo, kapal. Pagod nga ako bago ako pumasok eh. Tapos ngayon. Pero hindi na muna ako mag-shovel ngayon. Mamaya na kasi. Mapupuno pa yan ng ano eh. Bukas, baka bukas na lang. Hindi pa humihinto yung snow eh, ha?
Ah, mahina na nga, pero may pasok ako eh.
Yung harapan lang.
Napagod ako kahapon habang nag-shovel ako, tapos pumasok ako, napagod ako. Naubos ang lakas ko. Bira. <laughs> Ganyan talaga buhay dito sa Alberta, Canada. No? Baka akala nyo nagreklamo ako, mga kainags, hindi ako nagreklamo ha.
Reklamador talaga yan.
<laughs> Talagang kontrabida ka talaga. <laughs> Hindi. Ganyan talaga kami ni Mahal na Reyna magkulitan. Ikaw naman kaya mag-shovel, ma?
Sakit na yung balakang ko.
Ha? Ang dami mo sinasabi.
Sakit na
Nandito kami ni Mahal na Reyna.
papayabang.
Selosa kasi ito eh. Seloso to si Sayon eh.
Sit lang, sit. Sit.
Talagang maingay eh. Pag nandito na kami sa sala ni Mahal na Reyna, talagang dito rin niya, nagpapapansin niya. Pinapansin naman. Kaya lang si Sayon, itong malaki na to, seloso. Eh, siyempre yan yung una natin naging aso eh.
Sit na, sit, sit.
Ah, sit na, sit na, sit na, sabi ni Mahal na Reyna.
Alis na.
Alis, alis kayo dyan.
Alis na, alis na. Oh, hindi sa inyo to.
Ah, tara, tara. Coffee na tayo.
Hindi sa inyo to. Alis dyan.
Ayan. <laughs>
Haharang kayo lahat yan. Alis na, alis.
Alis na raw. Alis na, alis na.
Ayun, ayun, ayun. Doon pa naupo yung ano.
Oh, kita mo to. Ito, ito. Oh, ang cute nito eh. Oh, ayan. Sige na. Oh, ayan. Si Sayon nandun nakatago. Ah. <laughs> Ay, ano pala ngayon, ma, no? Delikado na pala pumunta ng US ngayon. Ma, grabe, mahigpit na.
Mahigpit nga. Ano ba si Glenn? May US tour siya.
Oh.
Kinancel.
Oh, yung bunso natin pupunta rin dapat ng Las Vegas yun sa June, kinancel. Eh, kagagaling lang natin ng Las Vegas, di ba? Kasi ngayon, mga kainags, ano, marami tayong nababalitaan ngayon at marami ako, may mga napanood din ako sa Omni News. Biro mo, green card holder ng Amerika, nagbakasyon sa Pilipinas, tapos nung bumalik ng US, na-detain siya. Parang nakulong, no? Sa detention center. Grabe na higpit ng ano ngayon, ng US. Pabago-bago na rin yung batas nila, no? Mula nung naupo si President Trump. Grabe.
Okay lang yun eh.
Malupit.
Malupit.
No? Kaya wala, hindi na muna tayo pupunta ng US ngayon. Dapat kasi pupunta rin ako ng ano, ng New York. Yeah, New York or ng ano ng mga ano Arizona. Yan, mga Texas. Balak ko rin sana pumunta diyan. Pero lahat yan ay ika-cancel na natin at baka tayo makulong sa ano, sa US.
Ayaw mo na makapag-vlog ka sa kulungan. <laughs>
<laughs> Yun ang nga iniisip ko eh. Baka mamaya pagka tumawa ako mag-isa doon, nagsasalita ako mag-isa doon, kaharap natin yung camera natin, ay baka mamaya may mag-report, sabihin nila dito, ay merong isang kalbo rito, parang nasisiraan ng ulo, nagsasalita mag-isa, tumatawa mag-isa.
Lagi sa ano yan. Pang mental yan.
<laughs> Tapos ang lakas-lakas ng boses pag nagsasalita, abay, puntahan nyo rito, iimbestigahan nyo. O tapos malalaman nila, Canadian citizen pa tayo. Eh meron trade war ang Canada tsaka US. Eh pag nalaman nilang Canadian citizen ako, eh di ba? Eh ikukulong ako dyan, sigurado. Tapos, <laughs> sipin pa nila, may tama sa ulo, may saltik. Yan. <laughs>
Wala ba? Wala ba?
Tawa ka naman, mahal na Reyna.
Meron. <laughs> Meron naman talagang tama.
Ay, <laughs> kasi may mga nabalitaan na rin ako dyan sa US, may mga Canadian citizen din na ano, nag-tourist, tapos parang kinulong din, na-detain, Canadian citizen ha. Grabe na, no? Talagang sinisira na yung relasyon, nasisira na yung relasyon ng Canada at ng US, no? Nasisira na. Nagkakaroon na ng lamat. Grabe, no? Grabe. Ngayon ko na na-realize kung bakit maraming pagtatangka sa buhay ni ano no, ni President ano no, ni President Trump, 'di ba? 'Di ba nung kumakandidato 'yan, 'di ba inassassinate siya, 'di ba? Hindi lang siya na ano, 'di ba, nadapli siya sa tenga, 'di ba? Tapos yung pangalawang nabalitaan ko, nasa golf course siya. Meron ding naghihintay sa kanya doon para i-assassinate din siya, pero nakita agad ng mga bodyguard niya. So dalawa, no? So ngayon ko lang nare-realize kung bakit marami nagtatangka sa buhay niya na ano, bago siya maging president, na tumakbong president. Kaya pala kasi siguro dahil alam nung iba na marami siya mga plataporma na kakaiba. Now I know. Yan. Kasi syempre, di ba, daming naapektuhan sa mga pagtaas ng taripa. Di ba, ma? Pati tayo, syempre naapektuhan din tayo kasi syempre, eh, ano na tayo eh, yung hindi na rin tayo basta-basta makapunta ng US. Di ba? Talaga. So, ano na lang muna tayo, baka dito na lang tayo maglibot-libot sa Canada. Canada lang tayo maglibot-libot. Pero parang balak ko pumunta ng ano ma eh, ng Pilipinas. Kasi tiningnan ko yung ano, tiningnan ko kasi yung mga presyo pag pupunta ako ng Toronto, Ontario, parang mga nasa hotel, kasama na yung hotel, no, 4 days. 5 nights, 4 days, parang ganon.
Mas mahal.
Nasa parang 2,000. 2,000, no, kasama na yung hotel doon, 2,000. May mababa, meron namang mababa, mga 1,700. Ganon, 1,000. Wala akong makita mga 1,000 below eh.
500.
Merong 1,300 pero may kasama ka sa kwarto.
Sayang.
Double deck. Sa Toronto, no? Sa ibang lugar naman, sa iba kaya, sa... Kasi gusto kong puntahan yung Niagara eh. Niagara Falls, no? Yeah, pero yun nga, gusto ko na lang parang gusto ko na lang pumunta ng Pilipinas. O, di ba? Kasi tumingin ako sa Philippine Airlines, ang presyo pala doon, ma, eh ano lang? 2,050 Canadian dollars pamasahe, back and forth.
Huwag mo na ilapit sa akin.
<laughs> Back and forth. Oh, ano yun? Ano yun? Ano yun? Back and forth. So pag gumastos ako ng
50 Canadian dollars sa Pilipinas. Shh, tumimik. Sulit ko pa kasi 5 weeks akong magbabakasyon sa Pilipinas. So, sulit yung pamasaheng 2,050. 2,050. Ano? Ano, ba't ka na kalabit ka pa? Ah, sige, lalabas daw, lalabas daw, lalabas daw. Lalabas daw kayo. O, yari ka na naman, Saya, pag lumabas kayo ni Kuya Sayon. May masamang balak si Kuya Sayon mo.
Saya, dito ka lang.
Parang ako din yan eh. Naman, no?
Wala ka.
<laughs> Parang ako din yan si Sayon eh. Ah, sige, diskarte yan. Kung lalabas. Oh, sige. Oh, sige, para maligaya kayo dyan. Oh. Nako, ito yung ating backyard. Lubog si Saya sa snow. Hanggang ngayon, kung napapansin nyo mga kainags, nag-i-snow pa rin talaga, no? Puting-puti na naman talaga, no? Paksiw. Namimiss natin yan eh. <laughs> Paksiw. Yan. Tsaka may kasamang sili. Nako, pag ito ang ulam, dami ko nakakain. Paboritong paborito natin to eh. Mga pinagdaanan natin nung nasa Pilipinas tayo, no? Pagkain Pinoy, pagkain ng mga mahihirap, mga salat sa kabuhayan, kapos. <laughs> Eh, hanggang dito sa Canada nadadala natin yan. Naku po, sarap. Hmm? Kita nyo naman. Tapos ano? May mga tinik-tinik pang ganyan, no? Mm-hmm. Sarap lang na. Pero syempre, hindi natin kakainin yung tinik. Mm-hmm. Mm. Sarap. Panalo. Grabe yung ano, yun oh, mga ice na tumutulo sa ano, no? Sa bubong natin, ayan, no? Grabe, no? Hanggang ngayon, tingnan nyo, hindi pa rin humihinto yung snow. Oh. Hugas muna ako ang pinagkainan natin. Pasok na tayo mga kainags, ano? Dinadaanan natin, hindi ko na alam kung saan puting-puti. Hindi ko na alam kung saan yung pathway, no? Ito na lang, sundan na lang natin yung mga bakas. Yan, actually mga kainags, eh, nakakasilaw yung snow, no? Nakakasilaw sa mata. Hindi ko na isuot yung salamin ko. Naku, teka muna, baka meron kasi ano rito, eh, yung step na mababa. Baka madisgrasya tayo, eh, no? <laughs> Yan ang hirap pagka hindi na shovel yung snow, eh. Yun, nako. Tara, tara. Let's go, let's go. Ah, shovel muna ako ng... Bukas na ako magsho-shovel ng ano, ng pathway natin na to kasi hindi pa rin humihinto yung snow, eh, no? Kita nyo na naman, puting-puti na naman, no? Teka muna, tatanggalan ko muna ng mga ano to, mga snow. Kita nyo naman, no?
Ay, nakalimutan ko itaas yung ano, yung naka. Dali lang mga kainags, linisan ko lang to muna, ano. Talagang wala pa rin masyadong mga nagpapala ng mga pathway. Kasi nga walang hinto yung ano, walang hinto yung snow eh. Grabe, walang hinto mula kahapon, ano. O, kita nyo, tapos kaagad. Tapos na naman ang ating summer, no? <laughs> Parang summer lang nung nakaraang araw eh, no? Tapos ngayon, tingnan nyo, kapal na naman ng snow, winter na naman. Ganun talaga, syempre. Sabi ko eh, wala na, oh, wala nang snow. Ang sarap makita, no, na walang snow na yung mga dinadaanan natin. Pero ito na ngayon, bumalik. Nabati ko na naman, ano. <laughs> Angat muna natin to. Yan. Kasi walang hinto ang snow. Yan. Alright. Ayos na. Dito na tayo sa trabaho mga kainags, ano. Nako, yung mga bumabagsak na snow, parang balakubak, no? Malalaking tipak-tipak ng snow. Pero ano, mukhang walang kasamang tubig to mga kainags, ano. Kasi magaang eh. <sighs> Ayun, oh. Binubuldoser, oh. Binubuldoser ang daanan natin. <laughs> Ayos. Hindi pa rin humihinto ang snow mga kainags, oh. Grabe, no. Pero ano, ayon sa forecast, bukas daw, pagkagising natin bukas, wala nang snow. Wala nang snow na bumabagsak. Wala nang snow bumabagsak, pero yung iniwan naman na snow na yan, yan yung matagal mawala. Kahit na mainit ang panahon natin sa mga susunod na araw mga kainags, ano. Tingnan nyo naman yan, oh. Yung iniwan ng snow na yan, ito mga to, siguro it takes 3 weeks bago mawala yan, or abutin pa ng isang buwan bago mawala yan, ano, kahit na uminit na yung panahon natin, ano. Matindi, matindi. Grabe. Kita nyo naman, ano. So tapos eh, dapat masaya ako ngayon, eh, no? Kasi uwian na mga kainags, ano. Kaya lang, pag naiisip ko yung iniwan nating snow doon sa harapan ng bahay natin, sa pathway natin, na hindi pa natin sinobel kanina, medyo nakakapanlumo, nakaka-stress kasi <laughs> iniisip natin eh, pag uwi natin ng bahay, no? Meron pang trabaho naghihintay sa atin, yung pag-shovel natin ng snow doon sa harapan ng bahay natin, ano. <sighs> Hindi naman tayo nagreklamo mga kainags, no? Kumbaga eh, parang <laughs> tingnan nyo naman yung grabing dinulot, no? Tapos yan, no? Sasakyan natin. Puno na naman ng snow, ano? Tanggalan ko muna. Ay lang, medyo nakakapanghina lang mga kainags, ano? Kasi pagod ka na sa trabaho, tapos sa isip mo, pag uwi mo, eh hindi pa natin isushovel ngayon yung ano, kasi nag-i-snow pa eh. Tsaka pagod na rin ako eh, no?
Hindi muna natin shovel. Shovel ko na lang bukas pagkagising natin sa umaga. Yun yung medyo nakaka stress <laughs> sa isipan, ano. Pero madali lang yun kasi gagamitan naman natin ng snow thrower eh. Dito na tayo sa bahay, no, mga kainags. At nako, yung snow eh ganun pa rin, hindi pa rin umihinto, ano. Ah, tapos parang may napansin ako eh. Parang meron nag-shovel ng snow natin. Medyo makapal yung snow natin, sandali lang ah. Kita nyo naman yung paa. Meron nag-shovel ng snow, ano, kung mapapansin nyo mga kainags, ano. Malinis eh, oh. Aba. Aba, aba, aba. May nag-shovel nga. May nag-shovel, oh, napansin nyo? Ba, hanggang dito sa bahay, oh. Aba, good. Ayos ah. <laughs> Ah, siguro yung nag-shovel nito yung bunsong prinsesa natin mga kainags, ano. Dumating kasi ng maaga yung kanina eh. Ay, sinobel niya hanggang dito. Pero dito, hindi niya sinobel dito. Siguro dito lang yung pathway lang, ano, yung daanan. Kasi ito yung importante at saka yung nandoon, ano. Yan, para kung sakali may mga maglalakad doon, hindi madisgrasya. Tsaka yung kung meron mang magdadala ng sulat dito, ayos, hindi madudulas. Pero dito, hindi na shovel dito. Mapansin nyo, ano. Dito tayo dumaan. Lalim, oh. Kita nyo naman yung pakon, lalim, oh. Ayan, hanggang dito.